Good morning po sa inyo. Tuturuan ko naman kayo ngayon kung paano mag-maintain ng pool. Ayan po yung swimming pool dito, kulay berde. Maya-maya lang po ay magiging kulay blue na po yan. Ilalagay po tayo ng isang kilo muna ng chlorine dito sa strainer basket. Dito po guys. Dito po guys, naglagay po ako dito ng isang kilong chlorine para ipadaan doon sa motor pump, para ibuga niya dito, para kumalat, para bumalik sa dati. Yan po. Ibabacuumin ko na ngayon po guys. Linis lang ng linis guys, hanggang bumalik po siya sa dati, magiging kulay blue. Yan po guys, ha, babacuumin ko na po hanggang at bumalik sa dati po. Yan po, mamaya po, babalik na po yan sa dati. Medyo malakas dito ngayon guys yung ulan. Hindi ako makapaglinis ng maayos. Matatagalan kami nito. So yan guys, so medyo bumalik na po siya sa dati. So kailangan lang po ng chlorine. Chinek ko na po kanina yung P H. Mukhang kulang siya sa chlorine. Kaya chlorine lang po tayo ng chlorine. Ayan po, tinutulungan po ako ng misis ko. Siya po naglilinis dito sa flooring. Para ano, uh, teamwork po kami kasi. Ayan po. Ayan po. So mamaya-maya lang po malinis. So magdadagdag tayo ulit ng chlorine hanggang luminaw po siya, hanggang bumalik sa dati. Basta chlorine lang po ng chlorine guys. Ingatan lang po natin na huwag sumubra sa acid. Kung hindi naman kailangan ng acid, chlorine lang po. Kasi yung acid, delikado po yun sa balat at saka sa mata. Lalo na po pag wala kang goggles. Mamumula po yung mata mo. Kala mo naka-high ka. Pero okay lang din po. Safe naman po yun. Pero kailangan din po, kailangan mag-ingat po tayo maglagay ng acid. Sa chlorine wala naman po problema. Ganun lang po. Ano yung P H? Ito po yung P H. Yan po. Diyan po makikita kung sobra po siya sa acid o kulang. Pero yung chlorine po, uh, safe na safe po gamitin. Yan po. So guys, nakakaisang vacuum na tayo. So babrasin po natin ngayon guys kasi marami siyang lumot sa gilid.
At nagiging kulay lumot. So babarasin ko ngayon. <clears throat> Yan po. Babarasin ko po siya. Ito yung gagamitin natin guys. Para maano natin. Makita. Saka kailangan mahaba. Ayan po. Ayan po yung lumot oh. Nakikita pag binabra. Okay na yan oh. So feeling ko mga tatlong vacuum to guys. Tapos paulit-ulit lang tayo ng chlorine hanggat hindi siya bumabalik sa dating blue. So medyo okay na siya. Medyo naka-recover siya ng konti. So chlorine lang ng chlorine guys. Hanggat ma, ano, malason yung pinaka-dumi niya, germs niya, para bumalik sa dati yung blue niya. So do, double check natin mamaya sa P H kung talagang okay na siya. Yan guys, so medyo nag blue blue na siya guys. Isang vacuum na lang yan guys. Uh, nilagyan ko po siya ng chlorine tsaka muriatic acid. Hindi kailangan guys maglagay ng copper sulfate kasi makulimlim naman eh. Pag mainit yung pwede. Yan lang po. Maya maya po kulay blue na po yan. Kailangan, kailangan marunong po kayo maglagay ng chemicals, saka kung paano gagawin, mag-maintain ng pool. Kailangan linis-linis lang talaga. Kaya yan guys, sinishare ko sa inyo guys kung paano pag-maintain ng pool na maging maayos at tatagal po kayo sa amo nyo. Kasi part-time lang yung ginagawa namin dito guys eh. Yan yung asawa ko. Part-time lang kasi kulang talaga sahod namin eh. Dahil lima po kasi nag-aaral sa akin. Kaya kailangan pag day off, pag may sideline, yan po. Tuwing ano guys, every fifteen days. Pero ngayon daw, Sabaduan na raw ako pupunta dito kasi nagiging green eh, imbis na blue. Kaya kailangan talaga maintain once a week. <clears throat> Yan lang guys, maraming salamat sa video ko. Sana magustuhan nyo. Thank you very much. Uh, we love you. God bless.